Agad ding tinugunan po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang daing ng mga kababayan po nating magsasaka sa Negros Occidental na labis pong naapektuhan ng matinding tagtuyot. Kinilala naman ng Pangulo ang papel ng mga local government units para mabilis na naipabot sa ating mga kababayan ang kinakailangan po nilang tulong. Si Benji Dorango sa report. Rise and Shine, Benji.
Eh, nagpapasalamat po kami sa ta- malaking tulong ng aming Pangulong Bongbong Marcos kasi malaking bagay yan na makatulong sa aming hanap buhay.
Yan ang pasalamat ng magsasakang si Lope mula Antique kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Tumanggap siya ng tulong para sa program na Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families. Kasama rin sa ibinigay sa mga magsasaka at mangingisda ang financial assistance sa livelihood.
Bili lang ng mga lambat. Bili lang, lang lambat.
Malaki po ang maitutulong nito sa pamamagitan ng pagtatanim namin ng seaweeds. Puhunan po.
Bukod sa tulong pinansyal, may mga makina at kagamitang pangsaka, pataba at binhi.
Kaya naman, narito kami upang personal kong makita at maghatid ng tulong sa Antiqueño na nakikiisa sa atin ngayon.
Nagbigay rin si Pangulong Marcos ng fifty million pesos assistance sa mga provincial government ng Antique, Aklan, Capiz at Iloilo. Sa Guimaras naman ay higit twenty-eight million pesos.
Sa pakikipagsapalaran natin ito, umaasa ako na makikiisa kayo sa amin at sa inyong lokal na pamahalaan upang mapaunlad palalo ang inyong ekonomiya at magdala ng pangmatagalang kasaganahan sa Antique.
Kasama sa naghatid ng assistance ang Department of Social Welfare and Development na nagbigay din ng ten thousand pesos sa sampung libong benepisyaryo, habang limang kilong bigas ang ipinaabot ang tanggapan ni House Speaker Martin Romualdez.
Magtiwala po kayo na sisikapin namin na maabot ang ating mga liblib at malalayong pamayanan sa bawat sulok ng bansa. Nang sa gayon ay walang maiiwanan at walang mahuhuli at sama-sama tayong paglalakbay sa bagong Pilipinas, patungo sa bagong Pilipinas.
Asahan na rin ang mga infrastructure projects sa rehiyon tulad ng pagsasaayos ng Paliwan Bridge na nasira noon ng Bagyong Paeng. Nariyan din ang Panay East-West Lateral Road na eighty percent ng tapos. Gayun din ang target na Antique Airport Development Project.
Sa susunod na buwan, sisimulan na natin ang pagpapalawak ng runway, paglalagay ng mga check-in counter at iba pang mga kagamitan para sa passenger terminal building.
Dagdag ni Pangulong Marcos, sisikapin ng pamahalaan na maabot ang mga liblib at malalayong pamayanan para mas mailapit ang tulong sa mga kababayan. Mula rito sa San Jose de Buenavista sa Antique, Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.